Sa Saint Rosario Medical Center, iisa ang laging binabanggit ng mga pasyente, bantay, at maging ng ilang doktor kapag tinatanong kung sino ang pinakamabait na nurse sa buong ospital. Si Nurse Eliza Salvador. Maganda siya sa paraang hindi nakaka-intimidate, malambot ang mga mata, may ngiting nakakagaan ng loob, at may boses na parang panghele sa mga sanggol sa nursery. Sa bawat pasyente niyang nilalapitan, tila bumababa ang bigat ng problema nila. Sa bawat pagngiti niya, parang gumagaan ang ilaw sa hallway kahit pa madilim na ang labas at puro ingay na lang ng aircon ang maririnig. Sa madaling sabi, si Nurse Eliza ang anghel ng night shift at ito ang pinakaunang gabi ni Lira, isang bagong nurse trainee, para makatrabaho siya. "Naku, Lira," bulong ng senior niyang si Nurse Trixie, "swerte ka. Siya ang magiging shadow mo ngayong gabi. Kung may matutunan ka kay Eliza, yun na yon. Lahat ng bago dito, gustong siya ang mentor." Kinabahan si Lira, pero kinilig ng konti. Sino ba naman ang hindi? Hindi lang ganda ang dala ni Eliza. Magaan siya sa lahat, pati mga doktor, hindi siya makapagsalita ng masama. Pagdating nila sa Ward seven, doon niya unang nakita ng malapitan ang tinatawag nilang anghel. Nakasalampak si Eliza sa tabi ng kama ni Mang Ramon, isang matandang may stage four na liver failure. Pinapainom niya ito ng gamot, marahan. May hawak sa kamay ng pasyente na parang nang-aaliw. "Mahaba pa ang gabi, Mang Ramon," biro ni Eliza. "Huwag niyo kaming lolokohin ha. Ayaw ko nang nagpapanik sa round ko." Humagigik si Mang Ramon kahit mahina na. Napangiti rin si Lira. Ang gandang panoorin. Kung may nurse na sinumang pasyente gugusto makasama bago sumakabilang buhay, ito na yon. Nang lumingon si Eliza at makita si Lira, ngumiti siya. Malambot, parang yumakap ang hangin. "Hi Lira, ikaw pala yung bagong trainee. Don't worry, aalagaan kita ngayong gabi." Kumalma agad ang kaba ni Lira. Hindi niya alam, iyon ang unang gabi na magsisimulang mabasag ang imahe ng anghel. Mga bandang alas dos ng madaling araw, bumaba sila sa cold storage. Dito inilalagay ang mga pasyenteng pumanaw bago dalhin sa morgue o hintayin ang pamilya. Normal sa ospital ang ganito. Wala namang kakaiba. Pero napansin ni Lira, sa tuwing papasok sila, hindi nagsusuot si Eliza ng gloves o mask, ni gown, kahit alam niyang dapat.
"Ma'am Eliza," maingat na bulong ni Lira, "hindi po ba tayong mag P P E?" Ngumiti si Eliza. "Hindi ko kailangan. Matagal ko nang kabisado ang amoy ng lugar na to." Hindi na nakaangal si Lira. May innocence pa rin sa ngiti ng nurse. Pero nang humawak si Eliza sa malamig na katawan sa stretcher, may narinig si Lira. Isang mahinang tunog. Pak! Parang humahaplos ang kamay sa loob ng dibdib. Napalunok siya. "Routine check lang, Lira," sabi ni Eliza habang nakayuko. "Dapat lagi nating alam kung stable ang paghawak ni freezer sa katawan para hindi naapektuhan ang mga internal organs." May kakaiba sa paraan niyang sabihin ang internal organs. Parang masyadong pamilyar. Sa mga sumunod na gabi, napansin ni Lira ang pattern. Tuwing duty ni Eliza, may namamatay. Hindi marami. Isa lang bawat gabi. Pero sapat upang magtaka siya. Isang gabi, si Missus Rosales, mild stroke patient, stable. Nakangiti pa habang pinapalitan nilang dalawa ang ikaapat na linya. Kinabukasan, wala na siya. At ang autopsy, internal organ collapse, sabi ng doktor. Pero hindi niya maipaliwanag kung bakit parang malinis at maayos ang pagkakawala ng atay. Ibang gabi naman, isang bagong silang na sanggol ang humina. Walang history ng congenital problem. Pero nang i-check ni Lira ang chart, nakita niyang si Eliza ang huling pumasok sa nursery bago ito biglang nag-code. Pilit niyang inaalis sa isip. Baka coincidence lang, pero lahat ng coincidence may hulma ng pattern. At ang pattern, nakakatakot. Isang gabi ng malakas na ulan, nag-brown out ang isang bahagi ng ospital. Emergency lights lang ang gumagana. Kasama ni Lira si Eliza sa round. Habang naglalakad sila sa hallway papuntang Ward five, napansin ni Lira na bumubukas ang ilaw kahit hindi pa sila lumalapit. Parang ina-anticipate ang pagdaan nila. "Automatic sensors," paliwanag ni Eliza. Pero sa tono niya, parang hindi talaga iyon ang dahilan. Sa Ward five, dalawang pasyente lang ang nasa loob. Isang binatilyo na may pneumonia at isang babae na malapit ng manganak pero nagkaroon ng komplikasyon. Sabi ng doktor, babantayan pero stable. Pero si Eliza, nakatitig sa kanila ng kakaiba. Parang nagugutom. "Ma'am," bulong ni Lira, "hindi naman po critical ang vitals nila." Ngumiti si Eliza. Pero iba na, hindi na yung malambot at mapagkalinga. Ito'y mas malawak, mas masinsin, parang pilit pero hindi nagiiwan ng init. "Lira," marahang sabi niya, "marami kang hindi pa nauunawaan." Naglakad siya papalapit sa buntis, tumigil sa paanan ng kama.
Huminga ng malalim, halos parang inaamoy ang hangin sa dibdib ng pasyente. Nangilabot si Lira. "Ma'am, anong ginagawa niyo? Checking respiratory depth." Pero hindi iyon ang ginagawa niya. Dahan-dahan niyang inilagay ang kamay sa may tiyan ng babae. Malumanay pero may kakaibang diin. Nang marinig nila ang mahinang krrrk, parang pumutok na cartilage, agad umatras si Lira. "Ma'am?" Tumigil si Eliza, tumingin sa kanya ng diretso. At sa unang beses mula nang makilala niya ang nurse, nakakita si Lira ng isang bagay. Walang emosyon sa mga mata ni Eliza. Ni wala man lang awa. Kinagabihan, habang nag-iisa si Lira sa station, may dokumentong naiwan si Eliza. Isang lumang folder na tila hindi sinasadya, hindi dapat pakialaman. Pero may dugong tumulo sa ibabaw, hindi galing kay Lira. Pagbukas niya, muntik malaglag ang puso niya. Photos, recordings, listahan ng mga pumanaw, at mga marka sa katawan ng mga pasyente. Marks na mukhang malinis na pagkakabuka ng skin at pag-alis ng internal organs. Pero walang sugat sa labas. Parang may kumain mula sa loob. Pagbukas niya ng huling pahina, may sulat kamay, "Huwag kayong mag-alala. Hindi sila nasasaktan. Wala na silang pakiramdam. Ah, at ako naman, kailangan kong mabuhay." Tumulo ang malamig na pawis ni Lira. Hindi seryoso si Eliza rito. Hindi ba? Narinig niya ang tunog ng sapatos sa hallway. At dahan-dahang lumitaw si Eliza mula sa dilim. Pero iba na siya. Hindi na ang ngiting anghel. Hindi na ang tindig na nakaka-relax. Ang buhok niya ay parang nabubuhay. Ang anino niya ay hindi tugma sa kanyang katawan. At ang mga mata niya, hindi na brown. Pula, katulad ng dugo. "Lira," malumanay niyang sabi. "Akala ko, mapagkakatiwalaan kita." Nang lumapit si Eliza, naglakad siya ng parang normal. Pero ang tunog, hindi hakbang, hindi tunog ng sapatos. Parang paghila ng laman sa sahig. "Bakit niyo ito ginagawa?" Halos wala ng boses si Lira. Tumawa ng mahina si Eliza. Hindi masaya, hindi masama, kundi gutom. "Alam mo ang tawag nila sa akin? Anghel." Lumapit siya at itinapat ang mukha sa kanya. "Pero ang totoo, para lang akong anumang nilalang. Kumakain, humihinga, naghahanap. Pero patay na po dapat. Nagsimula ako roon." Napangiti siya, unti-unting humahaba ang gilid ng labi. Pero kulang ang patay.
Walang lasa, walang init, walang sigaw. Tumayo siya ng diretso. "Natutunan kong mas masarap ang mga buhay na malapit nang mamatay. Yung unti-unting nawawalan ng pag-asa. Yung may nakamamatay na takot sa huling sandali. Mas malinamnam." Hinawakan niya ang kamay ni Lira. Malamig. "Pero ikaw, Lira, hindi ka pa malapit mamatay. Kaya hindi kita kakainin." Ngumiti siya. "Pero hindi rin kita pwedeng pakawalan." At sa sandaling iyon, unti-unting nagbago ang anyo ni Eliza. Humaba ang ngipin, nagdikit ang mga mata, pumutok ang balat sa pisngi, lumitaw ang mga kuko na kasing haba ng scalpel. Ang anghel naging halimaw. Sa gitna ng takot, nagawa ni Lira ang hindi niya inaasahan. Pinindot niya ang emergency alarm button. Umuugong ang buong ward. Nabigla si Eliza. Nagdilim ang mukha. "Huwag!" Tumakbo si Lira palabas, pero mabilis si Eliza, parang lumilipad sa hallway. Sa bawat patay sinding ilaw, lumalabas ang anyo niya. Isang hindi aswang na alam ni Lira, kundi isang nilalang na lumalakad sa pagitan ng buhay at patay. Halos maabutan na siya nang biglang bumukas ang elevator at nandoon si Nurse Lando at dalawang guard. "Lira!" sigaw ni Lando. "Anong nangyayari? Huwag kayo lumapit! Hindi siya tao!" Sa likod niya, huminto si Eliza. Tiningnan sila. Ngumiti ulit ang dating anghel ng ngiti. "Bakit? Ano bang ginawa ko?" At sa pagkurap nila, wala na siya. Parang hindi siya tumakbo. Hindi umalis. Naglahong parang usok. Kinabukasan, nag-imbestiga ang ospital. Walang record si Eliza. Wala sa H R. Wala sa D O H. Wala sa kahit anong database. Pero sa C C T V, may mga footage, naka-duty, naglalakad, ngumingiti sa pasyente, pero sa mga gabing may namatay, walang nakuhang imahe. Parang hindi siya nag exist. At sa huli, nang i-review ang last footage nila bago ang pagtakbo ni Lira, makikita si Eliza, nakatingin diretso sa kamera, ngumingiti at dahan-dahang ipinapasok ang kamay sa dibdib ng isang katawan nang hindi gumagamit ng kahit anong scalpel.